Nakakadismaya, guys, no? Dismayadong dismayado ako sa mga 19 na senador na bumoto ng yes. Hindi ko nagustuhan yung kanilang pagpabor, pagboto nila ng yes doon sa kaso sa impeachment ni Sara Duterte. Hindi ako natuwa. Hindi ako nasayahan yung pagboto nila. Lahat ng mga dahilan nila, no, bakit sila bumoto ng yes, pinakinggan ko lahat, lahat sila, yung 19 na mga senador. Pinakinggan ko yung kanilang dahilan, mga dahilan bakit bumoto sila ng yes doon sa arcade impeachment case, no? Yun ang binoto nila eh. Pinakinggan ko lahat. Hindi ako natuwa at hindi ako masaya. Dapat yung kaso ni Sara Duterte, yung sa impeachment, no, yung boto nila, hindi ako sangayon dun sa boto nila. Yung napag-usapan nila na yung nga yung sa impeachment ni Sara Duterte. Dapat yung kaso ni Sara Duterte, yung impeachment case niya ay ginawa nila, nilagay pa nila sa isang tabi na pwedeng buhayin. Hindi ako sangayon doon ng mga ganong klaseng boto, yung kanilang napagkakasunduan. Hindi ako masaya sa mga desisyon ng 19 na Senado. Dapat doon sa kaso ni Sara Duterte, yung impeachment case na yan, ibinuto nila, no? Nilagay na sana nila, nilagay pa nila sa isang tabi. Para sa akin, maghapon ako ang pinakinggan yung kanilang debate doon regarding sa impeachment case ni Inday Sara, ni VP Sara, no? Hanggang gabi, pinanood ko, pinanonood ko sila, pinakinggan ko kung ano yung mga pinagsasabi nila doon. Pero hindi ako masaya sa desisyon ng 19 na mga senador na bumoto ng yes. Dapat doon, ang ginawa nila, eh dapat ang impeachment case ni Sara Duterte ay nilagay na lang sana nila sa basurahan. Inalagay na lang nila sana sa basurahan sa labas ng Senado para kinabukasan makuha ng garbage truck yung impeachment case ni Sara Duterte. Yun na lang sana ginawa nila. Ba't kailangan bang ilagay doon sa loob ng Senado?
Kaya ako nakaka-dismaya, hindi ako masaya. Dapat dun, nilagay na lang sana talaga, bumoto sila na yung impeachment case ni Sara Duterte ay ilagay na lang nila sa basurahan. Para kinabukasan, darating yung garbage truck collector, eh itatapon na talaga sa basura yung kaso ni impeachment. Pero hindi eh. Eh, nilagay pa nila sa loob ng Senado eh. Kaya lang, hindi na siya pwedeng galawin pa. Pero mas maganda kung tinapon na lang talaga sa basurahan yung kaso ni Inday Sara na impeachment. Pag yun sana ang nangyari, hindi masayang yung panunood at pakikinig ko sa kanilang debate. Kaso lang, hindi ako nakontento kasi nga bumoto sila ng yes. Pero yung impeachment case ni Sara Duterte, ay nandun lang sa isang tabi. Hindi talaga siya as in nilagay na sa basurahan, sa basura. Pero konting-konti na lang. Malapit na mailalagay sa basura yung impeachment case ni Sara Duterte. Pero pwede na rin yun. Kaya yung mga ayaw kay Sara Duterte, ano, yung ayaw kay Sara Duterte ngayong, ang maipapayo ko ulit sa inyo, ang hirap kasi ayaw nyo kay Sara Duterte tapos hindi naman kayo nakarehistro. Eh wala din kwenta yan. Kung gusto nyo, kung ayaw na ayaw nyo talaga si Sara Duterte, ngayon pa lang bukas, pagising nyo, magparehistro na kayo. Baka sakaling, no, hindi mananalo si Sara Duterte ngayong 2028 election. Kasi ayaw nyo nga kay Sara Duterte, no, nakasimangot kayo sa desisyon ng mga senador kanina, tapos hindi naman kayo butante, hindi kayo nagparehistro. Pues bukas na bukas magparehistro na kayo para isa na yan na yung pagkakataon nyo. Makaganti kayo or mailabas nyo. Mailabas nyo yung galit nyo kay Inday Sara Duterte sa panahon ng eleksyon. Pero kung galit na galit kayo, ayaw na ayaw nyo kay Sara Duterte, pero hindi naman kayo nakarehistro, sayang lang yung galit nyo at inis kay Sara Duterte kung hindi kayo magparehistro. So sabi ni isang senador doon, kung ayaw nyo talaga kay Sara Duterte, edi talunin nyo na lang ngayong 2028 election. Binigyan na kayo ng idea kung paano nyo tatalunin si Sara Duterte, yung isang senador na nagsasalita kanina. Kung talagang galit ka kay Sara Duterte, kung ayaw na ayaw mo kay Sara Duterte, talunin nyo na lang ngayong 2028. Paano mo matatalo si Sara Duterte kung ikaw mismo hindi ka nagparehistro? Good luck na lang sa inyong lahat. <laughs> Yung mga ayaw kay Sara Duterte. Di ba? Nadagdagan na naman ang inyong stress sa kakaisip nyo kay Sara Duterte. Pwede na rin sa akin yon. Kahit hindi nilagay totally sa basura, nilagay lang sa isang tabi, pwede na yon.